Ayan guys, kanina yung pag-igib ang nakita nyo. Ngayon naman maliligo kami sa Lulo daw. Ay, sa Lulo, aywan ko kung saan. Susunod lang ako sa kanila. Ito yung buhay namin sa probinsya, guys. Yan, ganyan. Sa kabihasnan, masarap ang buhay namin. Pagdating dito sa probinsya, mahirap. Ayan, bumabalik kami sa dating buhay. Alam nyo yon. Ayan, medyo malayo yung lalakarin namin. Oh, ayan, di ba? Ito yung aming team. Ito na naman yung aming team. Team Gala. <laughs> Team Layas. Team Layas to, guys. Oh, ayun si Kathleen, guys, sumunod. Hindi nakatiis. Kala ko hindi sasama at mainit daw.
Ako ni Tito Richard, pag doon ako naligo eh.
<laughs>
Sabihin, pumunta na sila doon, tapos ikaw hindi ka pa sumunod, hindi ka pa maliligo.
Sabihin ka talaga nun. Diyan kami galing, guys. Bye-bye muna, guys, ha. Naiwan. Ayan, naiwan na kasi nila ako kakabidyo ko. Bye-bye muna. Magbibideo ako doon.